Applying my N5 level Japanese in Japan.
So, good day, mga Lodi Cakes. Kakagising lang natin, no? So, titignan natin yung ginawa natin na pang N5 na level na Japanese. So, may order tayo sa Amazon. So, titignan natin kung nilagay nga ba nila sa harap ng pintuan natin. Tara, let's go. Tara, tignan natin. Ay, good morning, Japan. Ganda ng Japan. Lo. Lo, andyan na nga siya. <laughs> 配達様、配達様へ買ったものはそのままドアの前に置いてください。 So, hindi natin nahirapan. Ito yung order natin, no? Ang bigat. Bigat. So, ito lang yung technique, mga Lodi Cakes, para hindi na sila mag doorbell doorbell sa bahay natin dito sa Japan. Susulatan nyo lang yung ganyan. So, matik na yan yung order nila. Lagay na lang nila sa harap ng pinto nyo. Charaan! Tara, dito yung order natin. So, hope may nakuha kayong idea dito sa Japan. いつも私の動画を見てくれてありがとうございます。じゃあね。 Bye bye.